Good day, guys. So, another week has passed and i-check natin ngayon yung mga tinanim natin last week na mga halaman dito sa ating aquarium. Kita natin, healthy na healthy na yung mga ating halaman. So, sana tumagal sila dyan at wag na mabunot ulit. Hindi na siya maubos. Ayan, kung makikita natin, ang haba na nila. 1 week pa lang yan. And yung iba halos nakayuko na. Nakayuko na yung iba. Ititrim na natin yan ulit at ilalagay na natin sa panibagong lalagyanan yung iba. Mukhang mapupuno natin tong aquarium natin ng mga ganyang halaman lang. And itong jungle balisteria natin is ititrim na natin kasi mahaba na rin siya. Medyo madumi na tong tank natin. Actually, madumi siya na maraming mga, ayan, oh, mga leftovers and mga dumi ng isda. Lilinisin natin yan mamaya. Kung makikita nyo, meron tayong mga bagong borders dito sa ating tank. Ayan. So, mga nerite snails yan. Nabili natin yan or ginawang freebies natin yan from Vivarium Manila, which is located dito sa may bandang Tandang Sora, sa may QC. Ang sinabi sa atin is, yan daw is mga algae eaters. So, kung makikita nyo, yung lumot natin dito, which is super green na dun sa mga nakaraan nating video. Kung makikita nyo din yan, parang napakadumi na ng ilalim niya. Pero actually talagang ginagawa natin yan na malumot. Pinapalumot natin yung ilalim niyan. Makikita nyo, green na green na siya dito. Hindi natin nililinis yan. Ayan. Sobrang lumot na niyan. Kung makikita nyo, halos nawala na, naubos na niya in just only 1 week na nandyan sila. And take note, 5 lang sila dyan. Halos naubos na nila yan. So, yan. Last week nga pala is nagpunta tayo sa Vivarium Manila. So, shout out sa Vivarium Manila. Dahil sa mga bagong isda tsaka mga items natin na nabili natin sa kanila. Ito, ang activity natin for today is magtitrim tayo nitong mga hornwort natin. Tanim natin sa panibagong paso para paramihin na naman ulit. At ito na nga pala guys yung isang natin project tank, which is dati na merong aquarium sa loob ng aquarium. Ngayon tinanggal na natin siya. Inalis na natin siya. So kung makikita nyo, ano na lang siya kanya, bato na lang tsaka isda. Wala na yung aquarium. So nasaan na yung ating mga crayfish? So ayan yung crayfish natin, isa, dalawa, at yung isa is nagtatago na sa likod yata nitong atin.
Ayun. Ayun. Ayan, nagtatago yung isa. So, ayan. So, ito yung isa nating aquarium. Test aquarium natin to para doon sa mga isda natin. So, yun nga pala. Sa Vivarium Manila, ang mga binili namin is ito, bamboo shrimp. So, 6 na bamboo shrimp yan binili namin. Tapos, ito, mga cardinal tetras. Ayan. Kasi yung mga cardinal tetras na yan, nilalagay natin doon sa isang gagawin kong project na aquarium, which is mag aquascape tayo for that one. Simple aquascape lang lalagay natin. And bumili rin tayo ng mga halaman na ilalagay natin doon. So meron din itong mga stones natin doon natin ilalagay, and bumili akong driftwood for that one. Maganda kasi itong mga cardinal tetra na dahil ano to, nagsasama-sama or nag-school, sabay-sabay sila. Kung saan pupunta yung isa, susunod na yung lahat. So school of fish. So ang ganda niyan sa ating magiging bagong tank. Tapos linisin din natin tong aquarium na to. Tanggalin natin yung mga dumi saka yung mga excess na pagkain nila dyan para hindi naman mapollute yung kanilang water. So halos kakapalit ko lang din ng tubig nito kahapon. Ayan. Tapos meron tayo dito isang test aquarium. Nagtatry tayo na magpatubo ng carpet plant. Nabili lang natin yung mga carpet plant, yung carpet seeds natin sa Shopee. So tinetest natin. Una, meron na akong nilagay dyan na ibang klaseng seed. Almost 1 week na siya kaso halos walang propagation. So ang ginawa natin, di na natin tinanggal. Pinatungan na lang natin ulit ng panibagong seed. So try natin kung magana siya, tutubo siya. So kung tumubo, di good. Kung hindi, na-scam tayo. Update natin kayo sa mga susunod na linggo for the progress nitong ating tank na to. So guys, ayan na nga. At natapos na natin linisin. Hindi ko na kinuha yung mga bato-bato. Hinayaan ko na lang dyan. So kinuha ko na lang yung mga dumi dito sa aquarium natin and fini-fill up na rin natin yung tank natin. Ayan guys, so tinrim down na natin yung mga halaman natin dito. So ayan. And ito yung mga nakuha na natin na itatanim ulit natin. So may isa na tayong lalagyanan. Tanim na natin siya dyan and ilagay na lang natin to dun sa ano. And yun lang guys, yung update natin sa ating aquarium at sa ating mga isda dito sa ating bahay. So guys, please do like, share, and subscribe, and also hit the notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating video and sa mga susunod nating projects. So hanggang dito na lang ang video na to. Salamat sa panonood. God bless, stay safe, and see you on our next video. Bye-bye!